Hello guys, <clears throat> meron lang ako sa inyo guys papakita. Hindi ko alam kung kilala nyo to, pero matamis to guys, oh. Ito guys, oh. Ito. Yun, oh. Ito. Sa amin to, sa Bicol, tawag nito kurumbot. Kakain to siya guys. Wait lang ha, hanap lang tayo ng ano kasi sobrang init ng panahon. Medyo hindi na makayanan. Natuyo na siya guys. Kaya hanap tayo ng ano. Hanap tayo dito. To, to, to. Ito guys, oh. Yan. Ay, wala na rin guys. Sira-sira na rin, oh. Hanap tayo ng iba, ha. Okay, ito guys, oh. Ay, wala na rin. Yan guys, hanap tayo, ah. Hanap tayo. Ito guys, medyo ano to? Medyo hindi pa gaanong katamisan. Pero pwede na rin kainin yan pagka walang wala talaga. Hanap tayo guys, ah. Ang cute lang kasi nito, oh. Dami ko nakita kanina guys. Wait lang, ah. Hanap tayo. Ah, ito, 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 ito. Try natin to guys, oh. Oh, ito, ito, ito. Ito guys, oh. Naghawak eh. Yan. Pakita ko sa iyo guys kung paano kainin to. Yan oh, yan oh. Tamis yan siya. Tamis guys. Hindi yan siya nakakalason. Parang kinakain namin to nung mga bata pa kami. Ito. Yan sabi oh. Tanggalin mo lang guys yung balat. Tanggalin lang ang balat. Yan siya guys, oh, itsura niya. Eh, napakatamis. Tamis siya guys, sarap. Promise. Ito, pwede na rin naman to. Kaya lang, hindi pa siya ganun katamisan. Ay, pwede na rin. Diba? Hindi, tamis na rin siya. <coughs> Dami. Ito. Dami. Eh, pagka wala niyang dami. Dami sa amin. Kurumbot. So, yun guys. Thank you for watching.